Maayong buntag mga katukaran, karong buntaga diay manuwa na pud ko sa akong mga alaga nga mga higante nga manok.
Ano
Ni akong daily routine mga katukaran, sa buntag ug sa hapon manuwa gyud ko sa akong mga alaga diri sa ako ang gamay nga yard. Before ko magpakaon mga katukaran, ako ging hinloan ang ilang mga feeding cup kay kini magpakaon ta mga katukaran pagkagabi eh, bisag ato nang butangag tubig naagi mabilin ana nga mga bahaw-bahaw ba sa ilang gikaon, mao na nga ato gyung hinloan para ma-sure gyud nga hinlo ang ilang makaon matag adlaw.
og yard. Butang ra
Day ang akong manukan mga katukaran na banda sa akong likod diha, makita niyo sa video. Naa ra gyud sikbit dapit sa balay sa akong mama ug papa mga katukaran, naa ra gyud pitereng duola gyud kayo mga katukaran.
taon
Taod na gud ko mga katukaran nag-breed og giant nga manok sa una pa sa Shamo ug karon ning balhin na pud ko og lain nga mga bloodline nga dagko pa sa Shamo, kini gitawag og Indio Gigante og Pulaco Gigante.
te
Hopefully next year madagdagan pa pud ni og laing variety sa Indio Gigante kanang gitawag og Rakudo mga katukaran. Magdagdag ta diri materyales kay nagplano ko nga magmass breeding ko, magpadaghan ko og inganing klase nga mga manok.
manok
Ani ra gyud kagamay akong kalipay mga katukaran, magapamuhi ko sa akong mga kahiligan nga mga hayop o magatanom-tanom sa dire sa among umahan ug unsay matanom diri sama sa mga prutas, malingaw na gyud ko pag-ayo mga katukaran. Sa mga nangutana kung unsa nga klase mga patuka o feeds nga akong gipakaon sa akong mga alaga nga manok, simple ra kaayo na mga katukaran, tulo ra ka klase na soya meal, corn grits o commercial feeds.
ran
Mao na ako ang gipulverize o ginahatag sa akong mga alaga nga manok mga katukaran.
kining
Akong mga alaga mga katukaran, nahilig yun sila pagkaon ng mga pulverize, ginapino gyud nako ang akong gihatag nila, nya ako rang tubigan kay wet feeding man akong tirada dire, nya akong ihatag nila kusog buaw pud sila mangaon mga katukaran.
nga klase
Klase nga hilig, ah, di lang kay hilig-hilig ra ni mga katukaran, kung dili gyud pasyon nimo ang pagpamuhi, ah, di ka magdugay mga katukaran, kung di pud ka magkugi.
sa
Tinuod lang mga katukaran, ang gikinahanglan dinhi nga klase ng pagpamuhi ang panahon, kugi o gasto, mao gyud ang gikinahanglan dinhi para molahutay ta aning atong gikahiligan.
pran
Prangka lang pagkaistorya mga katukaran, di gyud basta-basta ang pagpamuhi nganing mahigante nga manok, sakripisyo, pagkugi, pailob, gasto ug tanan-tanan ma-encounter mo mga katukaran, labi na kung magkasakit ang imong mga alaga, buslot-buslot gyud pud ang atong bulsa dinhi mga katukaran. Mao na nga makasabot ra pud ang uban nga buyer sa mga hilig og giant nga di gyud lalim ang pag-alaga og nganing klase nga mga manok.
time
Full ra pud ko kaayo sa Ginoo mga katukaran, nga wa pud ko pasagdi dinhi, kanunay nag-provide siya sa tanang panginahanglan. Ug ingon man sa akong mga buotan nga mga buyer, salamat kaayo sa inyong pagsalig mga bro. Ani ra gyud kasimple ang akong pag-prepare sa pagpakaon sa akong mga higanting manok mga katukaran. Kada buntag ug hapon akong pakaon nila, except sa mga piso, buntag ug hapon ako sila ginpakaon. Nani mong kakapoy mga katukaran, kung makita nimo nga healthy imong mga alaga, labi nang managhan na sila, malipay ra pud ka mga katukaran magsudong nila.
basta
Diri ra ko sa balay mga katukaran, wa ko'y trabaho, naa ra gyud ko sig libot-libot sa payag sa akong mga manok.
Kini usa-usa na nakog hatag ang ilang matag usa ka tuwa sa ilang feeding cup dinhi mga katukaran para makapamahaw na ang atong mga alaga.
Kaya
Akong manukan mga katukaran sa gusto ma-acquire dinhi, gusto mo-avail ni ara ginahimutang ni sa Candijay, Bohol.
ang mga mahilig
Mahiligon sa mahigante nga manok o gusto makabaton dinhi, P M lang mo sa ako ang main account, ang Abay Backyard mga katukaran, kay kini Facebook page man ni nako. Unya na ako naga-reply sa ako ang main account nga Abay Backyard. Kung ginabreed karon mga katukaran ang mga Indio higante, unya napoy Pulako higante nga nanapoy mga ubay-ubay nga liwat karon ang na-produce karong December pohon.
akong August
Ubay-ubay gyud ang atong mapaship sa Luzon mga katukaran, ug ubay-ubay pong atong mahatag sa mga nagpa-reserve nato nga mga amigo ra pod nga breeder.
Der.
Kabat sa twenty kape ang atong ma-release ug nanay tag-iya gyud karon December mga katukaran sa Pulako Gigante. Ug di na ta kutob mga katukaran, salamat sa pagtan-aw sa akong video.